Hello guys! Welcome back to our channel. Ayun, may papakita ulit ako sa inyong mga nabili ko sa ukay-ukay guys. Ayan. Wait lang. Nabili ko to sa Second Street. Eto guys. Ayan. Isa siyang coin purse ba to? <laughs> Ayun. Lagyan ng mga coin. Ang cute niya, di ba? Ayan. Tingnan sa loob. Isa siyang Furla ulit. Ayan. Ang cute niya, di ba? Ayan, oh. Ganda niya. Ayan, tingnan sa loob. Malinis pa. Di ba? Ang ganda niya. Tapos, tingnan nyo guys kung magkano ang bili ko. Tada! one hundred yen! <laughs> Ang mura, di ba? Ayun. Wala siyang mga damage-damage, guys. Ayun. Tingnan nyo. Para siyang may mga buhok-buhok dito. <laughs> Ayan. Tapos yung zipper niya, wala ding ano. Ayan, okay, okay. Wala siyang ka-damage-damage. Nagustuhan ko din to. Ayan o. Para siyang bracelet. Ang ganda. Tapos nakakatuwa din yung price, diba? Ayan, one hundred yen. Diba? Tapos may isa pa akong papakita sa inyo, guys. Ayan. Ayan. Sa Second Street ko din nabili. Isa siyang tada! <laughs> Hikaw! Hikaw, guys. Nabili ko lang siya ng three hundred. Alam niyo bang isa siyang ano, platinum. <laughs> Platinum siya, guys. Tingnan niyo. Wait lang. Ayan. Ang problema. <laughs> Ang problema. <laughs> Ang problema, guys. Parehas na platinum, kaso lang guys, yung size, tingnan niyo. <laughs> Magkaiba. Ayun. Mas malaki yung isa. <laughs> Kita niyo. Mas malaki yung isa. Diba? I-zoom natin.
Pero at least, diba? Sunblock yan lang yung bili ko. Tapos yung plus tax, three hundred thirty yen na. <laughs> Diba? Maging ano ka pa ba? Mamimili ka pa ba eh? three hundred thirty yen lang ang bili mo sa platinum. Kaya mo nang magkaiba siya. Ayun, check natin. Pakita ko sa inyo kung talagang platinum siya. Wait. So, ayun guys. Tingnan nyo. Ito yung isa. Tapos ito yung isa. Tsaka pangit yung ito yung isa eh. May mga parang baliko-baliko. Check natin yung ano, nakalagay. So, ayan guys, oh, nakalagay. P T nine hundred. Kita nyo ba? Ayun, P T nine hundred. Ang liit niya. Yun. Diba? Tapos yung isa. Nakita ko din sa inyo. Ito din yung isa. Tapos ito yung isa guys. Ayan. Nakalagay lang is P T. Meaning, eh, meaning platinum. Ayun. P T lang nakalagay. Ayan. Tingnan nyo, baliko. <laughs> Ayun. Baliko. At least, diba? <laughs> Hayaan mo nang baliko. <laughs> Ayun, diba? Swerte ko. Ayun, swerte-swerte ko talaga. Diba? Ayun. <laughs> Ay! <laughs> Ayun, alam ni Lord na wala akong pambili, guys. So, ayan. <laughs> Diba? So, ayan, isusukat natin. Tapos ito, guys, nabili ko din to sa ukay-ukay. <laughs> Panoorin nyo lang yung mga, ano, mga previous na mga upload ko about sa ukay-ukay or second hand. Nabili ko lang din to sa ukay-ukay, guys. Yun. Diba? Napakaswerte ko. Ayun, oh. Ito, parehas naman yung <laughs> size. Pero nabili ko kahapon. Hindi siya parehas. Pero hayaan mo na. Mamimili ka pa ba? <laughs> Ayun. Sukat natin, guys. Oh. Diba? Tingnan natin kung halatang hindi parehas yung size. Ayun. <laughs> Oo. Hindi naman yata halatang ano, hindi parehas. Hindi naman halata eh, diba?
Takpan na lang natin ng buhok yung kabila para hindi mahalata masyado. So, ayun. Oh. Saan ka pa? <laughs> Sanbyak Sanju yan. Diba? Sanbyak Sanju yan na hikaw. Platinum. Saan ka pa makakahanap ng ganyan? Oh. Ito din, galing din to sa ukay-ukay, guys. <laughs> Diba? Puro ukay-ukay mga gamit ko. Ayan. So, ayun guys. Sa susunod ulit, pag may nabili ulit akong mga ano, mga alahas sana. <laughs> Ayun. Ulit. Sana may mabili ulit tayo sa susunod, guys. So, ayun. Share ko ulit sa inyo. So, ayun. Maraming salamat sa panonood. <laughs> Bye! Ukay-ukay ulit tayo. <laughs> Tara na, tara na sa ukay-ukay, guys. So, ayun, bye. Thank you for watching. Lucky, lucky. Ano, diba? Swerte. Swerte ko, diba? So, ayan.